kana bitaw dili jud ta mahilona kung wala ta ipansak sa atoang baba mo lang dili jud mahimo magtinapulan ta <laughs> So hello mga madi, for today's video day kay maghimo tagsuman nga dinumugan. So another saging recipe na sad akong ipakita ninyo karon mga mga. Bahalag mang sige lang kog luto diri sa akin kay unsaon mo ra man po ni abunda sa mo ang natara. Pero pangita na natog paagi nga makaon na nato pa, agin, nga dili ta mapulan. So before ta magsugod og luto dinumugan diri siguro do unsaon nato nga makapagaling ta bugas daan. O maganda na po ka sa mga daon sa saging da kay labong wala pa ni bunok ka, ang kay dagdag na bayad pud sa unahan. Basig cancel na po ning imong dinumugan. <coughs> Kay sige na mo ngunit kakansel na ikong planong magdinumugan mga maditungod bitaw kaya di ko makapanghaw pag dahon kay maabtan ko sa uwan na mo nang karong gisiguro na dyan mga makapanghaw na kodaan mo ni buntag palang ini ng haw na dyan para dili ko magtag uwan yung palis kay bahalag malangay ka sa paghimo ni mong suman at isang imong dahon di resipte na daan before ka maabtan sa uwan kini paghimo ng suman so bitaw mga madi kay pinakakuti dyan niya siyang buhat kaya daghan proseso nga paghimo on before dyan ka makakaon mo na kung willing juga mo kaon ni haug suman so dapat andam ka mo sa gubang, sa mga laban nga imong maagian <laughs> karon mga madi ato anang sugdan ang paghimo og dinumogan Nainggan ingan nyo himo og dinumogan mga madi tungod aning sagi nga lakatan aning sagi nga mo ni ginatawag og lakatan diri sa mo lahi, kay ni lakatan diri sa mga bisaya no kay kanang dagko kay tambok ayo ba gusto nito ko nga maging aesthetic sa paghimo og dinumogan mga madi pero di kaya ang power ani akong gi try mash ang saging pinaagi lang sa luwag pero di jud kaya mga madi kinahanglan jud siyang kumot-kumoton diri <laughs> Pero sa tinod lang, mao niya ang reality sa paghimog dinumugan. Imuha juning yung kumot-kumoton. Mao ganing gidumog ang ngalan. So, human na itong pagkumot-kumot sa saging mga madike. Imuha na po ng bubuan sa bugas nga ginaling. O niya, imo na sa nasyang sagol-sagolon diha mga madi para magbugno dyan na duha. <laughs> Kana magdumog yun lang duha, bakin sa dyan isog nila. Pag humay ni magbugno atong duha mga madi, kay magbutang na sa gagamay dali para mabalik ang ilang kasuit. Aww. Kani nga paagi sa pagluto dinumugan numugan bito ang mga madiki ako ar ning imbento dire. Ngabutang dei ko tono dire mga badi para na siya ba dili siya maguga. Ang ubang nga paagi sa pagluto dinumugan mga madika dili na sila magbutang og tono pero ako gabutang og tono kay gusto ko glami akong dinumugan ba. Ngano makaingon ko nga special jud ni akong dinumugan dire. So para dili magbantok atong dinumugan dire mga madi Nagbutang butang po ko yes. Wala ra ganahan sa kung abutangan ng ko sa yes mga para siguro dili siya gahi ani kaluto niya ba. Kaysa pagkatinaw nang gid mga madi, wala idea kung saan pang dinumugan basta ako nakatilaw nang gikog dinumugan. Kaya sa pagkatilaw na ako, ako nang nahunahunaan nga siguro giing ana na pagama. So ako lang nalang ko'y pang add nga ingredients nga wala siya sa original nga recipe. So galikit na day ko di no kay para mahuman na taba makatilaw na puto sa ato ang gigama di rin ba kay ganiha ko ani ba lahat kay ni masigitag video video magama dito ta maturin murag maunod dun ako mabuhat sa usak adlaw. O bitaw nga kung dili pa lang jud ko mag-vlog diri, mag hima jud ko ani. Mo ni mag-effort jud ko himo video diri kana pinakalami nakalami awan nga video baka ko masigir ko pagkitkit sa camera kay wala man pay mo lantaw. Mo ni nga super thankful jud ko sa mga tawo nga motan-aw sa ako ang video. Kay tungod niyo ninyo magsigir jud ko kaon. Mo ang unta inyo ha supportahan hantot hantot, basi, ay, muna, pa kung suportahan sa hantut kay basi puhon di ay kamo na pud akong pakanon.